So ayan guys, magandang umaga sa ating lahat guys, no. So gagawa lang ako ng reaction video tungkol dito sa ginawa ni Julie Ann San Jose guys. So alam naman natin guys na trending talaga ito ngayon at marami talagang netizen ang tumaas ang kilay at marami talaga ang hindi nagustuhan sa ginawa niya guys. Ang ginawa niyang pagko-concert doon sa simbahan. So nga sa ang sabi nga daw guys ay yung ginawa niya ay lahat ng nililikom niya nakita doon sa pagko-concert niya ay sa simbahan po mapupunta. Proyekto daw po ito sa simbahan. So, kahit na sabihin naman nila na ganun guys, ay mali pa rin yung ginawa nila sa mata ng tao. 'Di ba nakikita naman natin ay yung simbahan ay sagrado po yan. Yun po ay holy church. 'Di ba? Lahat, bawal nga mag-ingay dyan eh. Dapat solemn nga ikaw eh pag pumapasok ka sa simbahan. Tapos ang nangyayari ay ginawang concert, 'di ba? Nasa likod mo ang puon. Tapos ang ginawa, <laughs> 'di ba nakikita naman natin na nagsasayaw siya, lalo na doon sa Dancing Queen. Ayan guys, talagang todo sayaw talaga. Parang nasa ano talaga siya ba? Nasa park ba siya nagko-concert ba? Hindi ba? Kahit na sabihin na nga ganun nga guys na ayun po ay proyekto sa simbahan. So, pwede naman siyang hindi ganun ang, 'di ba? Hindi ganun ang gagawin niya. 'Di ba? Para kasi silang nasa ano talaga guys, pati yung mga tao talagang naghihiyawan, nagaganyan yung mga tao, tuwang-tuwa yung mga tao, hindi alintana na nasa loob pala sila ng simbahan. So, binaliwala nila yung pagkasolemn ng simbahan. Yung pagka dapat irespeto natin yung simbahan. Tsaka sa sinasabi naman, 'di ba, bago naman yan ibigay sa kanya ng kanyang talent manager o kung sino man yung nag ano doon, nag wala te nag ano sa concert na yun, ay alam naman din niya yung patakaran, 'di ba? Alam niya kung anong gagawin. So talagang tumaas talaga ang kilay ng mga netizen natin guys sa ginawa ni Julie Ann San Jose. Kahit na sabihin na mabait siya, oh, nandyan na tayo, mabait siya. Pero nasaan yung kabaitan niya? Bakit niya ginawa yung pwede naman siyang humindi na hindi niya gagawin yun kasi nasa loob ng simbahan. Dapat doon na lang sila sa gilid ng simbahan o doon sila, wag lang doon mismo sa loob ng simbahan talaga nagwalawara, nagwarawara. Pwede yun doon sa, di ba, meron namang mga ano, yung sa gilid ng simbahan, meron mga pwede sila magawa doon ng stage. Oh. Di ba? Pwede yun. Pero wag naman doon mismo talaga mismo ano talaga talagang binastos talaga nila yung simbahan guys. Hindi ba siya Katoliko? Di ba? Pwede siya. Tsaka kung nag ano siya, Basta marami talaga, mali talaga guys yung ginawa niya. Hindi talaga nakakatuwa yung ginawa niya. Ipag pumapasok ka nga sa simbahan, kailangan mong tahimik, tahimik, taimtim na magdadasal. Tapos ang ginawa niya, for the first time talaga guys, ang nangyayari yun, na nagko-concert doon sa loob ng simbahan. Oo. 'Di ba? Tsaka, yung mga nakatalaga doon ng mga pare, bakit hinayaan na ganun? Anong gusto nilang mangyari? Pera-pera? Ah, o talagang hindi nakakatuwa. O sino yung mga pare yung nandyan? Bakit hinayaan nilang ganun ang gagawin ng mga coordinator? Tsaka si Julie Ann, bakit hinayaan niya na ganun ang gagawin niya? Nakabaklis pa siya. Ang ganda ng ano niya, ang ganda ng gown niya. O, di ba? <laughs> Nasa likod niya ang Panginoon. <laughs> Ginagawa niya. Santisima. Diyos mio. Oh, hindi ba siya na ano doon, naasiwa? Na nasa likod niya yung Panginoon, tas ganun ginagawa niya, nagsayo sa, ay, Diyos ko, dancing queen, Diyos ko, tapos yung mga ilaw talagang, ganun-ganon yung mga ilaw, ay, Diyos mio. Hindi talaga nakakatuwa yung ginagawa niya, guys. Kung sino mang hindi pa nakapanood, panood. So, trending po ito sa lahat ng platform ngayon. Ginagawa ni Julie Ann San Jose. Julie Ann.